Anong ganap sa mundo ng showbiz? Binigla ni Senador Ronald Bato Dela Rosa ang madlang people nang maghain ito ng Certificate of Candidacy sa pagkapangulo nitong October eight. Suot ang t-shirt ng local political party ni Mayor Inday Sara na Hugpong ng Pagbabago ay hinain ni Dela Rosa ang kanyang C O C. Sa panayam sa kanya ng mga reporter ay sinabi ni Dela Rosa na hindi niya personal na desisyon ang tumakbo bilang pagkapangulo sa ilalim ng P D P-Laban. Ayon sa kanya ay matagal na nilang plano ang kanyang pagkandidato sa pagkapangulo.
Matagal na. Matagal na. Matagal na, pero tinatago lang namin. Yan yung mga diskarte para, uh, kasi kung maaga ka magbalita, ah, wala, titirahin ka kagad. Kaya, tinatago lang natin yun. Eh, magpa-file ba ako kung hindi ako hindi ko gusto? Eh, andito ako para, mag, para tumakbo bilang Pangulo. Kaya nag-file ako.
Hindi naman naiwasan ng mga reporter na tanungin kung magiging substitute lamang siya ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte. Agad naman itong sinagot ni Dela Rosa.
EDI mas maganda. <laughs> pero, pero, uh, this is a party decision. This is not my personal decision. Kasi kung uh, ako lang ang masusunod, kung papatakbuhin nila ako, tatakbo pa rin ako.
Nilinaw naman na hindi miyembro si Inday Sara ng P D P-Laban kaya naman ito ang problema ngayon sa kanilang partido.
I don't know how we will do it kung uh, ganun ang mangyari. Uh, I don't know. Basta ako, tatakbo talaga ako para maging presidente, maging pangulo natin.
Matatandaan kasi na ganito rin ang nangyari kay Pangulong Rodrigo Duterte noong twenty sixteen kung saan ay naging substitute lamang ito ng orihinal na kandidato ng P D P-Laban na si Martin Diño. Kahit ang ilang kritiko ay naniniwala na magiging substitute lamang si Dela Rosa ni Inday Sara. Ngunit sa ngayon ay malinaw na si Dela Rosa ang magiging kandidato ng partido ng administrasyon sa twenty twenty-two. Samantala, may isa namang bastos na reporter ang nagtanong kay Senator Bato.
Sir, is this not a mockery of the election process?
Ha?
Is this not a mockery of the election process?
Why? Do, do, do I look like a mockery to you?
Sir, given that...
Ha?
Sir, but you say...
Do I look like a mockery to you?
You're,
I am, I won as a senator. Number five po ako last, uh, last uh, election. Number five ako na senador. Is that mockery? I, I am, uh, is it a mockery to the nineteen million Filipinos who voted for me as senator of this, this republic? Napaka-insulto naman ang tanong yun. Di ba?
sir, but right now...
Okay. So, thank you, thank you. Salamat.
Anong masasabi mo sa balitang ito?